So, papakita ko muna sa inyo. Yung ikot niya, medyo hindi masyadong, ano, nakita nyo agad siyang huminto. No? Yung pag-andar niya, pag-ihinto siya, agad ito. Ibig sabihin, may tama po ang kanyang shafting bushing. Ang tawag po dito sa electric fan na to, sa gamit niya, label. Label bushing, no? Ganito po ang laman niya, mga butingting. Ayan. Ito, kumuha tayo ng bago. No? Ganyan po laman niya. Ang bushing niya, hindi kamukha ng mga ordinary bushing, no? Yung ganito. Sa mga common na electric fan, yung mga bushing po nila, ayan, yan po yung mga bushing po natin, no? Ito, kasama na pati yung holder niya. Ang tawag po dito, label bushing. Okay? Buksan na natin mga butingting. Tapos ito mga butingting, inihila lang, ha? Yun. Ibang klase rin pala ito mga butingting, no? Ang sa kanya, label bushing na siya, pero kasama pa yung pinaka hawakan ng kanyang mismong motor niya. Tignan natin kung anong magagawa natin ng paraan dito. Ito naman, gearbox niya, kasama, no, ang kanyang label. Hindi sila parehas, pero pwede natin nagawa ng paraan yan. Di bali dito siya nagkaroon ng tama. Yung kanyang shafting, may gasgas na. No? Ngayon, ito ang kanyang, ayan, ayan ang kanyang bushing. No? Gawa natin ang paraan yan. Ang gagawin lang natin mga butingting, kukunin natin ang bushing nito, ililipat natin dito. Yan lang magagawa natin paraan, no? Kasi walang nabibiling ganyan, sigurado. No? Kasi kasama, no? Pati yung kung saan humahawak yung motor. Ngayon natin kamukha ng ating label bushing. Ayan, ha? Ganyan siya.
Yan ang kamukha ng sa atin. Ha? Ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin to. Tapos kukunin natin to. Ngayon, dahan-dahan lang po kayo pagtanggal ng metal metal pot dito sa bushing na bago kasi baka magkaroon ng aribaba, no, dito. Dapat ingatan po natin. Ang technique po, pag uh, tinatanggal po natin to, yan, igaganon muna natin siya. Yan, no? Para hindi tamaan, para hindi tamaan yung, yung butas ng ating bushing. Ayun, tanggal na natin. Uy, muntik pa na ulo. Lalagay na natin yung bagong bushing. Lagay natin yung foam. Tapos lagyan natin ng langis. Tapos lagay na natin yung metal spring. Tapos lalagay na natin yung kanyang pinakalak. Tapos gagamit ako ng na wire, wide na wrench, no? Yung sakto yung pagkabilog niya dito sa dulo. No? Yan, sakto. Para pag pinukpok natin to, maganda yung dapat niya. Okay na. Lalagay na natin. Ngayon, ito naman, palitan din natin to.
Okay. Tatanggalin natin ang kanyang shafting. Papalitan natin ito. Okay. Lagay na natin. Pag maglalagay kayo ng shafting, huwag kayong, huwag niyong pupukpukin itong lalagyan ng L C, no? Kasi magkakaroon ng karibaba yan. Pag pinasok mo yung L C, mahirapan na pumasok yung L C. Lagi dito sa may gear, no? Sa may gear okay lang, no? Okay lang, okay lang kahit dyan natin pukpukin. Lagay natin ang kanyang spacer. Tapos maglalagay tayo ng washer. Pero malalaki mga washer na to, no? Merong washer na, pang ano to eh, ginamit nilang pang washer. May gumawa na nito. Pang malalaking electric fan ang ginamit niya ng mga malalaking shafting. Meron po tayong washer na ganito. Ayan. Ito yung mga original niyang washer. Maliliit.
Okay, plug in na natin. Okay, unplug natin. Unplug ko. Oh, di ba? Ang tagal niya pag umikot. Okay, mga kabutingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.